Hello mga kababayan ko. Hello guys. Naandito po kami ngayon sa Sabrel Park. Ayan guys, nagre-relax-relax po kami. Ayan anak, malangaw, takluban mo mabuti. Ah, pasok. Takluban mo mabuti, takluban mo. Yung takip. Yung takip ilapat mo. Hindi ba pwede ilapat? Ayan. Hello everyone. Welcome po sa aking vlog, sa YouTube vlog. Please subscribe po ng aking YouTube, Maria Gracia Esquivel. Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat. Hey, hi mga anak. Ayun ang aking asawa. Nag-iihaw. Nag-iihaw ng isda at saka at saka mais. Ayan guys. Ayan po guys. Kami lang pong tatlo ang naan dito. Anak ko, ang anak ko po at ang asawa ko. Kami lang pong tatlo. Ayan guys, oh. Ayan. May kaunting pagkain na dala. Ayan guys, yung gamit po namin. Upuan. Ayan. Anak, pero nga yung ano. Ilibot ko po kayo dito sa Sabrel Park. Ayan guys. Ang dami pong tao dito. Marami pong nag Marami pong naandito sa Sabrel Park. Iba-iba po. May mga kabayan. May mga panglay. Ayan guys, oh. Naglalaro po sila doon. May mga kababayan po natin. Naglalaro sila. Hello. Ayan guys, oh. Ang dami po ditong nagbabarbecue. Pwede po dito mag-barbecue. Marami po sila, marami po sila dito nagbabarbecue. At may mga palaruan po dito, guys. Ayan po sila. Ang sasaya po nila doon. Oh. Ayan ang aking anak. Sobrang busog po siya. Big Jumbo. Yan po, guys. Ang aking asawa nag-iihaw.
Clam.
Oh.
Shrimp.
Mais. Ano yung isang yan?
Shrimp. Shrimp.
Ah, ah mukha ko ano.
Iglian. Parang Glian.
Ayan, guys. Ayan, guys. Ayan po sila.
Kasi walang rice. Mga mais na lang. Ganda ng magbaga ng...
Maganda doon. Maganda doon, banda doon, maganda.
Ah, oh. Daming tao.
Ha? Ang daming tao.
Puno ang mga pwestuhan.
Ang dami pong tao dito, guys.
Pwede na, may dala tayong ihawan.
Biruin niyo po. Tuesday na po ngayon.
Pagpang ko.
Kasi po dito sa U A E ay holiday po.
Ay, huwag mo na problema.
Holiday po kasi U A E holiday. Ano nga an-, mahal ngayon? Al, ano mahal ngayon ng holiday? Al,
National holiday.
Al, National, National Day. Al, Alti, ano, ano?
National Day.
Hindi, meron si ano silang tawag sila eh.
C R lang. Mag-C R lang ako. Sige.
U A E National Day.
Ah.
Bali, dalawang araw po ang holiday. Pero po sa iba, mga one week. Ayan guys, tingnan nyo. Ang dami pa rin pong tao dito. Hanggang ngayon. Bali, ang holiday po dito is one and two. Nung kahapon po at ngayon. So, apat na araw po ang walang pasok. Kasama po yung Sabado at Linggo. Pero hanggang ngayon, marami pa rin po ang naandito. Kasi po, ang iba po, bukas may mga pasok na. Pero yung iba po, wala pa rin. Kasi hanggang Friday pa po sila. Holiday. Yung iba po.
May
Ayan guys, oh. Dami pa rin tao. Yan, dami pa rin tao. Na nag-iihaw-ihaw. Camping-camping. Ay, camping, sorry. Nag tatambay-tambay. Kasi po, ang sarap po dito. Nakaka-relax. Ba't mali ayaw mo doon? Ang ganda din dito, oh. Ang ganda dito, mal, ano? Pwesto. No? Ayan guys. Meron din po doong palaruan ng mga bata. Ang daming tao. Ayan guys. Nakaka-refresh. Mahal. Say hi. Say hi to my vlog.
No.
Hmm? Mais. Ang sarap ng mais.
Hmm. Ito na. Kuha ka ng plato.
Ang bango. Ah, sa anak mo?
Hmm. Pinggan.
Sarap po dito guys. Para pong nasa probinsya. Parang nasa Pilipinas. Sa isang probinsya. Maluwang po ito. Hanggang doon pa po yan sa dulo. Marami pong tao pa, marami din pong tao doon sa banda-banda po doon sa dulo. Di pa. Di pa luto. Ayan po guys.
Ayan po guys. Bye-bye po muna. Hanggang dito na lang po yung aking video. Bye-bye po. Please subscribe po ang aking YouTube channel, Maria Gracia Esquivel. Maraming salamat po. Thank you po for watching. Bye.
Yeah, mais man.
Mm, kain na. Kakain na daw po siya ng mais. Ayan guys.
Sunog na ba?
Sarap.
Pwede na. Kamis.
Matamis.
Kamis.
Bye po. Thank you po for watching. Bye.